PR firm of the son of Yossi Tanco, a billionaire, is behind the anti-Sara Duterte online using ChatGPT.
Actually, hindi lang yung kay Tanco, no, ang kumpanya na nagpapatakbo na anti-Duterte. Meron pang mga ibang kumpanya na alam namin na ganun yung ginagawa nila at alam din namin na bayad sila. Kaya ako nagsasabi lagi na yung ginagawa sa akin ay threats, harassment, and intended to disqualify me from the 2028 presidential elections. Kasi tulad niyan, Quadcom, tapos may Tricom. For fake news, yes. Pero kung makikita nyo, ang mga tinawag nila doon ay mga lehitimong owners ng Facebook account using their freedom of speech and expression na hindi naman bawal sa batas at yun ang iniimbestigahan. Pero ang mga kumpanya na ang negosyo nila ay gumagamit ng mga program para sirain ang pangalan ng isang tao ay hindi man lang kahit isang beses tinawag doon sa TRICOM.
Do you intend to file cases against that company?
Hindi na, ma'am. Sobrang napahiya na siya doon <laughs> nung nilabas yun. I mean, nasaan na yung credibility mo na ganyan yung negosyo mo? Napahiya na siya doon sa nangyari. At nakita ng buong mundo yung kahihiyan na ginawa niya.